May panibago tayong menu na ipiplex na kung saan ito ang pinaka-latest menu ni Diwata Pares dito sa Pasay. Ready na ba kayo makita? Ayan na, hugutin na natin. At may bago akong guantes para hindi ako mapasok kasi puro paso na yung kamay ko. So ayan, ito ang ating bagong menu, ang boneless bangos, uh, big, big bangos boneless overload ang tawag dyan. Ayan na, mayroon pa dito. Siyempre pag nag-order kayo, kung ano yung lagayan natin, ito na din yung isuserve natin sa inyo para makasigurado tayong malinis at mainit ang ating bagong luto yan. Mainit yan kuya, baka dumikit ka ha. Ito sa laki ng bangos ha. Kasi itong binili namin ngayon, wala kasing kaming makitang uh, maliit na bangos. So more than one kilo to, almost one and a half kilo to ang bawat isa. For only four ninety-nine. Pero kung mas maliit yung bangos, magkakaroon tayo dito ng one ninety-nine, two ninety-nine, three ninety-nine. Ngayon kasi pinakamahal kasi nga mas malaki po yung bangos, lampas po isang kilo. Pero kung wala naman isang kilo o isang kilo lang, mababawasan po yung price, hindi na po siya four ninety-nine. Pero ang kagandahan dito guys, kasi may free soft drinks pa rin tayo at naka-underas pa rin tayo. May libreng sabaw, kung nabitin ka sa tubig, meron tayong free water. So kung gusto nyo matikman, very cheesy sa, ayan, puno na ng cheese at napakasarap. Kung gusto nyo matikman, pumunta na kayo dito sa Diwata Pares. At um, meron tayo dito, isiserve namin to ng twenty-four hours pa din. Kaya kung gusto nyo matikman, go na. Visit na ngayon sa Diwata Pares na kung saan marami na po ang bumili dito ngayon at nagugustuhan nila.